Sir, ano mangyayari sa budget ng OVP ngayon? After yesterday's ruling ng panel?
Well, magkakaroon kami Magkakaroon kami ng ExeCom ngayon sa ano, so hopefully after this we have some decision. Pero sa marami kami nag-usap-usap kahapon, talagang hindi mo siya pwede pagkatiwalaan. So dapat yung pera pang ayuda, pera pang tulong sa taong bayan, ibigay sa agency for check and balance. Katulad namin sa Kongreso, ang DSWD na pang-ayuda sa may hirap, dapat ibigay natin sa DSWD kasi sila yung agency para walang politika. Well, siya po ang namumulitika.
Definitely tatapyasan, sir, yung budget ng OVP.
If that will be approved this ano namin, meeting, I think majority of the ano, ayan po ang sentiment, no?
Yung proposed.
Hindi mo pwede dahil nawala na nga tayo ng pondo, eh, ibibigay mo pa ba? Small amount pa lang yun. How much more to ngayon? 2 billion. So, kitang-kita po na dapat wag natin ibigay para wag matempt.